Sa ngayon, ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea ay patuloy pa rin, habang ang mga komunista ay patuloy na gumagamit ng water cannon sa Ayungin Shoal. Ang mga bansa ng G seven ay nababahala na rin sa sitwasyon at maraming Pilipino na rin ang nais umalma, ngunit kulang sa armas. Hanggang kailan tatagal ang pagtitiis ng mga Pilipino sa pang-aapi ng isa sa pinakamalaking hukbong sandatahan sa mundo? Pero alam mo ba na may nakakagulat na katotohanang mayroong matinding alas ang mga Pilipino na maaaring gamitin laban sa mga komunista na hindi nila kayang pantayan? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Nitong nakaraang linggo lamang noong ikalabing siyam ng Abril, dumating ang unang order na matagal nang inaasahang BrahMos cruise missiles ng Pilipinas mula sa India. Ang iba pang delivery ay inaasahan sa mga susunod na araw at buwan. Ipinahayag ng punong ministro ng India sa kanyang talumpati ang pag-deliver nito sa Pilipinas at pinasalamatan ang hukbong sandatahang militar ng bansa. Ang pagdating ng mga missiles na ito sa Clark International Airport sa Pampanga at sa Maynila ay gamit ang higanteng Indian Air Force C seventeen Globemaster Transport Plane. Ang halaga ng kontrata na pinirmahan noong twenty twenty-two ng Philippine National Defense at ng India ay umaabot sa three hundred seventy-five million U S dollars. Ang BrahMos ay unang beses na idineliver sa labas ng India, kaya't mahigpit ang pag-iingat na ginagawa. Ang Marine Corps ay nagpahayag ng kasiyahan sa pagdating ng malakas na sistema ng depensa at panlaban. Ayon sa ulat ng Asian Military Review noong Abril twenty-six, ang Philippine Marines ay bumuo ng dalawang bagong pangkat para sa missile system ng bansa. Ang unang pangkat ay ang S B A S M Battalion na mamamahala sa operasyon ng makinarya, habang ang pangalawang pangkat ay ang Shore-Based Air Defense System Battalion or S B A D S na magpoprotekta sa oras ng labanan gamit ang BrahMos Missiles Launching System. Ang pagdating ng bagong cruise missiles ng Pilipinas ay hindi lamang ikakatuwa ng Pilipinas kundi maging ng ibang bansa tulad ng India na nagpasyang tumulong sa seguridad ng mga kaalyado nito tulad ng Pilipinas sa gitna ng alitan sa Ladakh. Sa ngayon, patuloy ang pag-iensayo ng Philippine Navy at mga kasamang Indiano para sa epektibong pagpapatakbo ng missile system. Ang BrahMos cruise missiles ay isang malakas at mabilis na armas na nilikha ng BrahMos Aerospace, isang pagsasanib pwersa ng India's Defense Research and Development Organization at Russia's N P O Mashinostroyenia. Ito ay tinawag na BrahMos dahil sa dalawang kilalang ilog, ang Brahmaputra sa India at ang Moskva sa Russia. Ito ay tinatayang umaabot sa bilis na Mach na two point eight o three thousand four hundred kilometers bawat oras na tatlong beses mas mabilis kaysa tunog. Dahil dito ay kaya nitong maglakbay mula sa Palawan patungong Ayungin Shoal sa loob lamang ng apat na minuto. Ang BrahMos ay tinaguriang cruise missiles dahil sa mababang lipad nito at mayroon itong sariling sistema ng gabay. Ito ay hindi basta-basta nahahagip ng mga satellite at nananatiling supersonic hanggang sa makarating sa target.
Dahil sa kakayahan nitong itira mula sa iba't ibang lugar, ito ay isang mabisang puwersa sa digmaan. Ang unang BrahMos na ginawa ng mga Indiano ay nakita sa buong mundo sa Gulf War dahil sa lakas nito bilang isang cruise missiles. Tatlo sa BrahMos system ang papayagang ilagay ng Marine Corps sa ating pampang. Sinabi din ng Times of India na walang katulad ang BrahMos missiles kahit saang sulok ng mundo. Ito ang pangunahing sandata ng Indian Navy at mayroon ng limang barko na may BrahMos. Ginagamit din ito ng kanilang army sa Ladakh kung saan may tensyon sa China. Ginagamit rin ito sa Sukhoi thirty M K I fighter ng Indian Air Force na kinikilalang pinakamabilis na cruise missile sa ngayon. Iniulat ng Indian News Network na may interes din sa pagbili ng BrahMos cruise missiles ang mga bansang Thailand, Singapore at Malaysia. Ito ay patunay ng lakas ng India sa ngayon sa larangan ng depensa na siyempre ay pinag-aalala ng China. Ano ang tunay na alas ng Pilipinas? Ang pagkakaroon ng napakalakas na missile system sa sandatahang militar ng Pilipinas ay mabuti sa katayuan ng bansa sa West Philippine Sea. Sa wakas, mayroon ng deterrent laban sa mga kaaway. Pero ang tunay na bisa ng armas ay nakasalalay pa rin sa kahandaan at determinasyon ng mga gumagamit nito. Bagaman ang pagkakaroon ng makabagong teknolohiya tulad ng BrahMos missiles ay nagbibigay ng bagong kakayahan sa Pilipinas sa pandepensang aspeto, hindi ito sapat na tanging sandata lamang. Ang lakas ng isang bansa ay hindi lamang nakasalalay sa kanilang armamento, kundi pati na rin sa kanilang determinasyon at kakayahan na gamitin ito. Sa kabila ng mga pahirap at hamon na dinala ng mga digmaan sa Pilipinas laban sa mga dayuhang mananakop at sa ibang bansa, ipinakita ng mga Pilipino ang kanilang mga katangian na dapat ipagmalaki. Noong panahon ng pananakop ng mga Kastila, ay maraming matatapang na Pilipino ang nagpatunay ng kanilang tapang at dedikasyon sa pamamagitan ng paglahok sa mga pag-aalsa laban sa mga Kastila. Kasama rito ang mga kilalang pag-aalsa tulad ng Pampanga Revolt, Sumuroy Revolt, Dagohoy Revolt, Agrarian, Silang, Basi at Pule Revolt. Sa kabila ng kanilang maliit na bilang at mahinang puwersa, hinding-hindi sila sumuko sa harap ng mga makapangyarihang mga kalaban. Nang dumating ang mga Amerikano ay patuloy na nagpakita ang ating mga ninunong Pilipino ng kanilang katapangan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pag-aalsa laban sa kanilang pagsakop. Kahit na higante ang mga kalaban at mas may malakas na sandata, marami pa rin ang lumaban hanggang sa huli, kasama na ang Moro War. Sa kabila ng maraming sakripisyo at pagkamatay, ang katapangan ng mga Pilipino sa panahong iyon ay hindi malilimutan at matatawaran. Noong panahon naman ng pananakop ng mga Hapon, muli na namang nagpakita ng kanilang tapang ang ating mga ninuno. Marami ang mga namatay sa laban, ngunit ang kanilang katapangan at dedikasyon ay patuloy na naaalala hanggang sa kasalukuyan. Isa sa mga kilalang labanan ay ang Battle of Yultong noong Korean War, kung saan ipinamalas ng mga Pilipino ang kanilang katapangan sa harap ng mas malalakas na pwersa.
Kahit sa kasalukuyan, tuloy pa rin ang pakikibaka ng mga Pilipino sa harap ng mga hamon tulad ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Hindi nagpapatalo ang mga Pilipino sa harap ng anumang uri ng pananakot at panganib. Patunay ito na ang tapang at determinasyon ng mamamayang Pinoy ang tunay na lakas ng bansa. Marami ang umaasa sa modernong teknolohiya tulad ng BrahMos missiles ng Pilipinas upang protektahan ng bansa laban sa mga banta sa seguridad. Gayunpaman, ang tunay na lakas at sandata ng Pilipinas ay matatagpuan sa katapangan at dedikasyon ng mga mamamayan nito. Ang dugo ng mga bayani mula sa iba't ibang yugto ng kasaysayan ng bansa ang siyang nagbibigay buhay at nagpapatibay sa bawat Pilipino. Sa kabuuan, ipinapakita ng kasaysayan ng Pilipinas na ang tunay na lakas ng bansa ay matatagpuan hindi lamang sa armas, kundi sa tapang at dedikasyon ng mga Pilipinong mamamayan nito. Sa ating kasaysayan, malinaw ng mga Pilipino ay patuloy na nagpapakita ng determinasyon na ipagtanggol ang kalayaan at soberanya laban sa anumang uri ng pananakop at pang-aapi. Anong masasabi mo, kaibigan? Paki-comment lamang po sa ibaba. Maraming salamat po.